Pagkain ko nung bata, mga abay. Pagkain ko nung bata. Pagkain ko nung bata, yung ano, am. Laot ba, laot. Lagyan natin itong laot, bay. Ito masarap gawin, ano, mga abay. Technique to sa mga masustansya to eh, yung am. Uh, ginagawa ko dito mga guys. I ano to, i gawing ano, kape. Ito yung ano nito, itong am na to, gawin kong timplahan ko ng kape yan. Dito yan oh. Timpla yan dito guys. Sa pandesal meat. Choco. Yan, kuha, kuha natin to ng ano, am. Yan mga teknik ba, kasi yung ito, ano ng bigas, masarap yan, masustansya yan guys. Yan mga teknik na abay ba, mga idea ba. Subukan nyo mga guys. Subukan nyo mga abay, yung laot, tapos yun yung igawin yung timpla ng kape.
Diba? Yan. Mahaw ta mga abay. Oh. Mm, lami pa ni. Lami kayo ni. Ah, kaon na ta bay. Kay gutom na bay. Mm. Bay, mamot bay.